So magandang araw po sa ating lahat no mga ka-idol. Ay magandang tanghali po sa ating lahat no mga ka-idol, kasi tanghali na po no. So hindi na po kita ang kanilang bulkan mga ka-idol. Kunti na lang po yung kita mga ka-idol sa bulkan nila mga ka-idol no. So bago po lahat, bago natin simulan ang ating panibagong content mga ka-idol. So please subscribe po sa ating maliit na channel na pang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. And siyempre, like na rin po at share no mga ka-idol no. So tignan natin mga ka-idol. Ito po ay quarry mga ka-idol no. Tabi lang po ng highway. Kita ko sa inyo mga ka-idol. Yung piloder na yan mga ka-idol no. Yung piloder na yan mga ka-idol ay ganyan po yung naoperitan po natin dati no. Hindi po tayo nagtagal sa kanila mga ka-idol. Kasi po ay bawal po mag-vlog mga ka-idol no. Kaya po umalis ako dyan sa kanila mga ka-idol. Ganyang kalaking piloder mga ka-idol ang inoperitan ko dati no. Eh yun nga, hindi tayo nagtagal kasi bawal po mag-vlog no. Kaya kusa na po tayong umalis doon. Ito po dito mga ka-idol ay quarry. Kargahan ng mga buhangin. Kung saan, kung sino man bibili o tambakan o imbakan ng mga buhangin, graba. Sino man bibili po no, dito lang po sila kukuha no sa Bulkan ng Albay mga ka-idol. Bulkan na yan. Puno na po yan mga ka-idol ng buhangin no. Malapit pa yan dito mga ka-idol. Piloder na yan no. Pagmasdan nyo mabuti mga ka-idol kung gaano siya kalaki mga ka-idol. Yung backhoe na yan mga ka-idol ay nag-operate tayo niyan dati no. Ayan na, papunta na dito mga ka-idol. Tignan nyo mga ka-idol kung gaano siya kalaki mga ka-idol. No? Ganyan kalaki. O ganyan ka laking number o unit mga ka-idol no. Diba mga ka-idol? Napakalaki niyan mga ka-idol.
So aircon pa yan mga ka-idol, no? Napakasarap operitan yan mga ka-idol. So puntahan po natin ang ating truck mga ka-idol, no? So naku, kawawa mga ka-idol si CBE 1155 mga ka-idol. Busdak-busdakan na lang ng scrap mga ka-idol, no? Siguradong giba-giba to pag uwi ng Cavite mga ka-idol. Tingnan natin yung mga pangarga nila mga ka-idol. Napakasulit talaga, mabigat. Payloader na kinatay mga ka-idol. So sinampayan muna natin si CBE. Napakalaki talaga yung payloader mga ka-idol, kinatay, no? Tingnan natin mga ka-idol yung karga. Napakalaki. Mga ka-idol, napakakapal. So, napakakapal. Napakakapal mga ka-idol. Payloader na yan mga ka-idol, kinatay. So maliit lang mga ka-idol, no? Ay apat na ang nagbubuhat. Apat. Ayan na lang po. Malaki. Malaking payloader. So si Bay Jomar. Relax lang tayo mga ka-idol, no? So David family. Oy David. Mega mega loves out sa iyo dyan mga ka-idol, lalo na kay Tulits, no? So shout out sa iyo kaibigan ko ang tunay. So lapitan natin mga ka-idol. Napakalaki yan mga ka-idol. Muntik na mahulog na naman. 955 tons. So napakalaki mga ka-idol. Yan, ganyan kalaki ang naoperitan natin dati mga ka-idol, no? Na automatic yun mga ka-idol. Isang pitik lang mga ka-idol, bumabalik siya sa normal mga ka-idol, no? Na sumusuro siya ng kanya mga ka-idol.
Napakaganda po ng tanawin mga ka-idol. Yun yung mga imbakan mga ka-idol, panambak mga ka-idol. Oh. <laughs> So MGK Hardware, Mega Home, MGK Mega Home Hardware. Napakaraming panambak mga ka-idol. <laughs> Sa mga kaidolan dyan. So mega mega loves out po kayo dyan. Nawa ay nasa mabuting kalagayan po kayo dyan, no? So sa lahat ng aking mga kadugo pamangkin. So mega loves out pa rin kayo dyan, no, mga kaidol. Shout out kayo dyan mga kaidolan. So nawa po ay share po sa ating mga kaibigan, no, na upang magdami pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Napakarami panambak mga kaidol. <laughs> Nangon si mission na si Bay Jomar, no, mga <laughs> kaidol. Kasi ang bigat ng pangarga namin pauwi mga kaidol, no. So, ay hindi masira po ang ating truck. Yung gulong napakalaki din. Yan mga kaidol. Yan ang inoperita natin dati. Ito mga kaidol ay boom truck, no. Boom truck po yan, ganyan mga kaidol. 10 wheelers boom truck mga kaidol. Hanap buhay mga buboy-buboy, no, mga kaidol, mga avatar. Inuulit ko po, Choy David family. So mega mega loves out sa iyo, bay. So maraming salamat bay, no, na ikaw nagpasok sa akin dito sa AG Trucking mga kaidol. Maraming salamat. So sana po nasa mabuting kalagayan po tayo dyan. Thank you po. See you next vlog.
Ano yan, ay nagba-vlog ka?